Nay, Tay, ano na pong nangyari sa inyo ba? Wala na, disgrace lang, pero okay na kami, anak. Hindi na magalala. Ma'am, kumusta po yung kambal ko? Si Jade tsaka si Olive, nakita nyo na? Hindi pa po, po, namin alam, ma'am eh. Pero hanapin po namin sila sa loob. Ay, tara na po. Tutulong ako sa paghahanap. Dito po. Ah, tara po, tara po. Emma, Danilo, okay lang kayo? Okay lang. Ma Medyo nahihilo lang ng konti. Pero, alikain uh, alika na, tara. na. Alika na, kutsi. Tara. Oh, arigato gozaimasu. Rest in peace, Jade. I mean, at the other. Mga madam, Ginabiin tayo sa paghahanap. Baka po pwedeng maghiwahiwalay na lang tayo para mas mabilis natin sila makita. Sige po. Sige po. Saan Samp ba tayo pupuesto? Tingnan natin doon. Tingnan natin doon. doon. Saan tayo? Teka Teka muna siya tayo. Pag-isipan natin saan tayo pupunta. Panginoon, tulungan niyo po. Sige po. Saan ba po namin kami pupuesto? Sana. Turo niya po sa amin. Bakit, Emma? Hindi naman sinalayo alalang-alala sa kambal niya. Hindi man lang niya ako kinamusta. Eh, maintindihin mo na lang. Okay ka naman eh. Hindi mo lang si nanay. Ang Panginoon, talungan niyo po ko. Dito! May tao dito! Asan? Nasaan sila? Mga mga anak ko yan! Sandali po, ma'am. Medyo delikado po dito. Medyo malalim po ang... Ay, kailangan ako makita! Baka mamaya sila yan! Patingin! Sandali po, ma'am. Delikado po dito, ma'am. Kailan po ma'am? Patingin! Olive! Jane! Puntahan natin sila! Kailangan may bumaba doon! Ano yung kailangan ko silang puntahan? Ay, no, natin no. natin no. sila Lyle na... Hindi! Loli! Jake! Anim! Ma'am, huwag niyo muna po sila hawakan. Hindi mo lo! Hintay natin yung medics, ma'am.

G, ano? mo? Buhay ba siya? Buhay ba siya? Umiingat ba siya? Tulungan niyo! Tulungan niyo! Tawag mo na nilig! G! G!